Hi guys, another part of Happy Family. So, bali each other na to. Wala nang balita-balita. <clears throat> Parang eh. Teka, kanina ko pa naaamoy yan, hindi pa yung tinatanggal. Kaya nga, alam mo na, mga feeling chef. Uy, pa kanina pa, ano na naman yan? Ba't nasa iyo yan? Akin na nga yan. Hindi, para ganun mag ano, hindi maging raw. Anong raw? One hour lang yung nakaluto, be. Ay pa, huwag mong mabebe dyan, ha? Alam mo, tama si, Shar si Diana. Tama na to. Tama na nga to. Talaga. Ay, ewan ko sa inyo. Mag-aadobo ba kayo o mag-fruit salad? Hindi, meron kaming ano. Ano? Yan. I-shake. Anong i-shake? I-mix? Ako nga dyan. Ay, nako. Ako dyan. Ako dyan. Marunong ako magluto. Future chef ako. Future man. Future te. Ay. Akin na yan, Dak. Um, let's make it together. Bigyan niyo ko ng malaking plates, please. Eight. Oo, ibi ah. Kaya hindi ka daw makakakain ng ganyan ka lang ganyan. Magkamay ah. Ito, anak ko. Ano nga yan? Ang init! Ang init! Oh, eh, wait lang. Ang init! Wait ka pa. Kasalanan mo, luto-luto ka eh. Yan. O, di ba? Perfect! Oo na, ikaw na anak. Sabi ko sa'yo eh. Perfect to eh. Yan. Gawa pa tayo pa. Um, okay. Another, another hot dog and... Alam mo, te, future chef ka nga talaga. I know, girl, I know. Paano mo ba yan tapos? Gutom na gutom na ako dito. Ikaw magluto, be. Gusto mo? And madami na to. Hindi one hour pa. thirty minutes lang. Oh, hindi naman sa one hour. Ano na yan? Hindi ka pa tapos? Ikaw gusto mo? It's your turn. Oh my gosh! Pagod na pagod na ako. Kaya matatanggal itong mga room na to. Tatry mo to. Ay, fucking ganda. Di-distract mo ko eh. Hmm. Okay, guys. Touch it. Anong touch it, di? Oo, ikaw. Akin na nga yan pa. Ang dami mo arte eh. Isa pa. Bakit tayo mag-work? Yan. Okay, di ba? Ang ganda. Wala na na. Ay, wait. Ay.
Ano ba tayo? Work? Ayan, kulang pa. Diba? Oo, diba? Sabi ko sa'yo, masarap luto ko eh. Oo na, huwag ka nang maingay. Ito pa, gagawin natin to. Ano to, ano? Magkukungfu ba tayo? Anong kung fu? Ay, matagal pa ba yan? Wait, mommy, just wait for a minute. Just wait, just wait, just wait. Okay. Oo, ka ba? Bakit ang haba niya? Yan talaga yung ano, trending ngayon. O, di ba ang haba? Kuha na kayo dyan. Yan. Okay, ano pa lulutuin natin? Okay, ito. Ito naman. O, di ba? Ang sarap. Hmm. Sino kayo dyan? Tara na. Arrange tayo, kain na tayo, guys. O, kumain na kayo dito. Anong pang hinihintay niyo dyan? Ay, hala. Sorry, tita. <clears throat> Buti naman, tita, tapos na yung garden niyo. Baka mag magpapautos na naman kayo, ah. Hindi na nga eh. Dalian niyo na. Oh my gosh, buti naman. Pagod na pagod na ako maglinis sa laundry niyo, tita. Ba't hindi na kayo magpaano, magpa-catering? Anong connect ng paglinis sa catering, be? Kaya nga, anong connect nun? Anong to gani? Cleaning service, be? Anong cater? Buang pagkain ng catering? Ay. Tama ba? Ewan ko, hindi ako nag-aral eh. Anong connect? Ay, mga walang utak. Tara na nga. <clears throat> Di ba't ka ba nagtatago dyan? Ay, sorry naman. Kakain na ba? Te, okay ka lang ba? Manainom ka bang ano, kanal? Yay, favorite ko yung tofu. Ah! Manahimik ka. Tofuhan kita dyan. Si ate talaga, bully. Uy, bastos. Bully, hindi bully. <clears throat> Um, Ilocano things. Ilong, Ilonggo things. Huh? Um, baba ka na nga, te. Litit mo eh. Excuse me. Kapatid mo ako. Hindi ako te. Ikaw yung ate ko. Gusto ko din to. Ako naman. Ako naman. Yay. <clears throat> Ako naman, syempre, ako nagluto ng mga to. Hmm, baka ako. Ay, yung iba, ikaw, ako lahat to. Oo, ikaw pa, ako nagluto ng mga yan. Huwag mo akong pinapangunawan dyan. <clears throat> Nako guys, nako guys, manahimik na lang kayo, okay? Ito talaga yung favorite ko yung tofu. Okay. Akin yung Dutch milk lang yung akin. Ito akin. Dutch milk ba yan? Hindi yung Dutch milk. Eh, ano yan? Juice. Juice. Kami naman, please, kayo na lang kuha ng kuha dyan. Bakit, be? Pinipigilan ba namin kayong kumuha? Kumuha din kaya kayo? Tingin kayo ng tingin dyan eh, hindi kayo kumuha. Kaya nga, huwag ka makisali ha, hindi ka pamilya. Grabe, pinsan nyo ako. Hoy, pinsan nyo yan. Hindi pa yung pamilya yan. Huwag niyo naman ubusin yung tofu ko. Eh, di ba? Oh, joke lang, hindi mabiro.
Ito akin, no? Yung tofu. Tofu. O, ikaw sa tofu. Wala nang juice? Um, wait lang, meron pa dun sa refrigerator. Okay. Kuhaan ko na kayo, ha? Tayo sinungaling ka. Wala eh. Ay, wala ba? Wala eh. Wala ka dyan kasi. Dalian mo na. Maghintay ka. Kuha na, be. Bulag ka siguro eh. Yan, ganyan ang inyo. Okay, masarap naman to. Fair. <sighs> Te, nagda-diet ka ba? Kumuha ka dun, no? Okay, fine. By the way, Bi, ang sarap magluto. Hindi mo pa natitikman. Masyado kang plastic. Grabe. Oh my gosh, it tastes so good nga. Okay, taste test, taste test. Ay. Wala pa lang five seconds. Ay, ala. Ah, maalat lang. Malamang di tofu. Ano gusto mo sa tofu maasim? Buwang ka ba? Eh. Uy, hindi naman kaya maalat yung tofu, be. Siyempre may asin. Okay, tastes so good, yeah. Oo nga. Subukan niyo magbigay ng comment, hindi ko na mapapakain ng one week. Excuse me, ako nagpapakain sa'yo, anak. Excuse me, mami, may pera ako. Excuse me, sino may business sa atin, di ba kami? O, di ikaw na. Yun. Ano to, pababayaan niyo yung damit dito? Talagang mga walang kwenta. Hoy, bunganga mo. Excuse me, daddy, ikaw ganun din. Huwag mong gayahin, anak, okay? Go, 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 go. Oh, no, how, Dad? Halata. <clears throat> Picnic na tayo bukas. Pwede din, di ba? Ang ganda kayo mag-picnic. Another, ano, bonding-bonding naman. Mag-bonding naman tayo everyday. Parang may papa eh. Oo, ikaw mo. So, yun lang muna guys. Thanks for watching.